I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Baby, let's go!
<laughs> Good day mga master. Today's video, titingnan natin kung sino yung mga customer na bibili sa atin ngayong Lunes. Yon, excited ako magtinda kasi 4 na araw akong hindi nagtinda dahil Holy Week, dahil umuwi ako ng Bicol. Yon, excited na excited na ako. Tingnan natin kung sino yung mga excited din kumain sa Pares Mami ni Kambal na halos 4 na araw silang hindi nakatikim ng Pares Mami. Okay? Good luck sa atin. Nandito na kami mga master. Oh, nasa pwesto na kami. Tingnan natin kung sino yung mga bibili. Tara, good luck sa atin lahat. God bless sa mga bibili nga sa atin ngayon. Yon mga master, tapos na ako mag-set up na aming paninda. Yeah. Oh, sige, sige, sige. Ayan. Nagpa-reserve na, baka maubusan.
Wow naman!
<laughs> Shoutout sa'yo, Boss Hector.
Wow! Wow!
Ayan. Tara, simulan na natin. Mga master, kakain na tayo. Ayun. Samahan natin yung mga tropa natin. Ayan, dalawang Bicolano, Uragon. Saka isang bay. Yun, oh. Shout out.
Shout out sa mag-asawan to. Na-miss nila ako.
No, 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 no.
<laughs> Apat na araw kaming hindi nagkita-kita.
Wait a minute. Who are you?
Diba? Pabalik-balik sila. <laughs>
Shout out kay G-Boy. G-Boy.
Sabi sa si Gerald Anderson.
Siyempre sa GB Motovlogs.
Ay, kay Gerald Anderson, Teo.
Yeah.
Meron mo sa vlog dito, Teo. Vlogger, Teo.
Bablog ka rin? Oo. Mga vlogger yun nandito. Shout out din kay Sir.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Shout out sa malulupit natin tropa. <laughs> Shout out sa mga tropa natin. Sa mga customer natin.
Oh my God! Wow! Baby, let's go!
Yun, grabe naman, no. Wala pang alas 10, ubos na yung kanin natin. Ayun, shoutout sa mga tropa natin yan. Yun, no. Ay.
Sa YouTube na naman ako.
Yun, sikat ka na naman.
Tujong.
Yun, Tojo.
Tujong.
<laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Yun, shoutout sa atin, good runner. So, yun, si boss. Yan. Shoutout. Asa, pangilang balik na yan. <laughs> Pagod na po ang ating runner. Pang 12 kilong bigas. Ah, pang 40 na pala to. Yon, sold out na tayo. Wala na tayo karne. Wala na rin ang ating kanin. Yan. Sila ang ating last customer. Yon. <laughs> Yon. Glory to God. Tapos na tayo magtinda. Ayan, si Babab naglilinis. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa Pares Mami ni Kambal. Sa lahat ng bumili. Shoutout nga pala sa lahat na nagpapa-shoutout. Pasensya na kayo mga boss. Lalagay ko na lang dito yung pangalan mo. Yan. Sa yung mga bumili ngayon, construction worker, Grab driver, Food Panda, lahat, tricycle driver, mapa-construction worker. At sa lahat ng mga nakakilala sa akin, maraming salamat sa suporta nyo. God bless sa ating lahat. Saludo ako sa inyo. Peace out.